Ayan pala ginagawa mo? Ha? Di kayo nahiya sa anak ko? Ha? Hindi kayo nahiya sa anak? Now I have evidence you are cheating on me.
Cheating on
Yeah, you are? Hoy! Saan mo nakilala yung asawa ko, ha? Saan kanya nakuha? Ha? Sira ulo ka, ha? Di mo alam may asawa to? Ka? Ha? Ganyan pala ginagawa mo, ha? Ganyan pala ginagawa mo ngayon, may ebidensya na ako na may babae ka talaga.
I'll pay for it.
No, we're gonna, we're gonna leave the gra- the kids.
I'll pay for the grab. I'll pay for the grab.
We're gonna go grab. We're gonna go there with the kids.
You go with the grab wherever you want to go.
No, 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 no.
No, that's my car.
We're not staying with you. We're not staying with you.
Good, leave.
No. Yeah, we're gonna leave you. Yeah, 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 yeah.
Okay, fine. Bye-bye. Go away. Thank you. Please go away.
You mean nothing.
Don't grab me and touch me like that.
Sige, sige. You, no, you, you hit me again?
Oh, you're gonna hit me now? Again? You're gonna hit me again?
You gonna hit, you gonna hit me again?
Go ahead.
Sige.
Don't hit me again.
Did I hit you? Sige.
You better back the f down, girl. Get out of my house.
Ano?
Get the fuck out of my house. Get out of my house. Get out of my house.
Mga anak mo ba yun nandun?
Opo, tsaka yung kasama po namin sa bahay.
Sino yung
Si Ate Marlene po.
kasambahay?
Opo, kasambahay po namin yun.
Yaya. Yaya ng mga bata.
Opo.
Pero nandoon yung mga bata kasi may nakita ako mga bata.
Opo, andun po yung anak ko rin po, nandun po sila.
Gaano katagal na kayong nagsasama?
Magpo four years na po.
Kasal ba kayo?
Opo.
Ah, as in legal, eh, kasal talaga sa simbahan o sa...
Yes po. Sa ano po, sa judge po.
Okay. So, four years na kayo. Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. Yung panganay, three years old.
Three years old.
Tapos may baby ka.
Magto two years old po.
So, magkasunod.
Opo.
Gaano kadalas ito mangyari at kailan ka pa na ganito? Na biktima ng ganito?
Pag,
Nung bago kayo...
nung ano po, nung dati pa po yan, nung twenty twenty rin po, nung twenty, ah, twenty nineteen, ah, hindi naman po siya nananakit, pero na, minsan po pag umuwi po siya, lasing na lasing din po siya.
Okay.
Tapos pag tumatawag po ako sa kanya, minsan may naririnig po ako na parang nakikipag ano po sa, sa babae, yung parang nag-cheat po siya sa akin kasi pag sumagot po, iba po yung sumasagot, tapos parang nag, may ginagawa po silang hindi, parang ang sakit mo ng loob ko kasi buntis din po ako doon sa panganay ko. Binabi, ako po mismo ang pinagbibintangan po niya na ako daw po yung may lalaki. Mismo sa bahay lang, sa bahay lang ako nag, naghihintay sa kanya. Alam po rin po ng ano ko yan, yung mama ko, yung pinsan ko, nakatira po kami, nakatira po sila sa akin noon.
Oo. Nakikita nila.
Hindi po nila nakikita yun na ano na sinasaktan ako noon. Hindi pa po siya nagpapakita ng gano'n sa akin.
Oo.
Pero yung ano pag-cheat po niya sa akin, kahit sa phone po narinig ko po talaga.
Na nagchi-cheat po sa sa akin.
Oo.
Tapos,
Tsaka kasi naman, ah, Shari, hindi naman sa pananakit lang na physical talaga ang ah, nangyayari na domestic violence, no? Meron tayong tinatawag na emotional, psychological abuse, may economic abuse, yung pag-withhold ng pera. Lahat ito, yung kabuuan nito, ay ah, nagiging, ah, yun ang grounds para makasuhan natin yung asawa mo, no?
opo.
Na isang retired U S Navy.
Opo.
Um, alam ba niya na nandito ka ngayon?
Hindi po.
Hindi niya alam na nandito ka ngayon.
Hindi po. Ang alam lang po niya, nasa sa bahay lang po ako ng pinsan, sa pinsan ko.
Okay. Kailan nangyari yung dinala mo dito na video?
Yung ano po, January thirty po yun.
January thirty ito.
Opo.
Pero kahit na nangyari na yon, nagsasama pa rin kayo? Umuwi ka pa rin sa kanya?
Hindi na po ako umuwi sa kanya simula po nung nasaktan po niya ako, hindi na po ako umuwi.
Okay. So, January thirty ang huli ninyo na pagkikita.
Opo.
Pero kailan kayo huling nag-usap?
Nung Wednesday and then, oh, February po.
Ito, nito lang, February na. Nakapag-usap pa kayo.
Opo, tapos, hindi po, nagpunta po kami sa, nagpasama po ako sa kanila, inassist po nila ako para, sabi ko, kukunin ko yung mga gamit ng mga bata.
Ah, telepono lang ito. Okay. Okay. Oo.
Tapos, naghintay po kami sa kanya ng matagal. Sabi, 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 sabi niya sa akin, maghintay ka muna, tat may tatawagan lang ako, sabi niya sa akin. Tapos dumating po siya,
Solid.
Okay.
lasing po siya, tapos naghintay po siya doon, nagpipicture-picture pa po sa, sa, sa amin, pati sa barangay.
Okay. Sige. Uh, Mister Joseph Fallon, uh, good afternoon, sir.
Yes, ma'am.
Yes.
That's kind of flattering. I haven't been on T V in a while, but hey.
Well, uh, you are live now, sir, because your wife, Christina, is here right now and uh, has a complaint against you.
Oh. Oh, okay. Then how about I call my attorney and have him talk to you?
Okay. So, uh, that's your right.
Okay.
Uh, but uh, if you would like to say anything to, is there anything you would like to say to Christina at this point?
Oh, sure. Absolutely. If that's how much time I get, um, that's nice. Thank you for that. Um, Miss Christina, I'm pretty sure you're the same person I married. Um, you are the mother of both of my children, so I'm not really positive that uh, I'm speaking with the same woman. You seem to have acted very differently lately.
And uh, I apologize for any of my actions that seem different.
Mister Fallon, Christina is actually here with uh, one of our Violence Against Women and Children officers, uh, Ma'am Elderly Milante, uh, who will be assisting her uh, with the charges that uh, Christina is going to bring against you. Uh, Christina here has allegations of physical abuse and emotional abuse. She actually has a video also of you uh, driving her out of the house.
Hmm.
Yes, it's true.
Uh,
Driving her out of the house?
Yeah.
yes, uh, Christina?
I'm not so sure I understand that. Um, what, what I think is the best thing at this point in time is for my attorney to be also included in this conversation.
Um, mm-hmm. If you can give us the number of your attorney, sir, uh, off offline so that it's not actually aired. Uh, we will give you that time of day also. But uh, right now, uh, we just also want to show you that there is due process being followed here. So I will give uh, a few minutes also to our V A U C officer, Ma'am Elderly Melante, <clears throat> to share with you the process that will be undertaken with respect to this case.
I'll just give you my attorney's number and you can speak with him. He's, I think, a pretty reasonable person as well.
Okay. Okay.
And
We'll go off air now for you so that you can talk to our staff.
Kasi po, ah, tinanong ko naman siya kung gusto niya magdemanda. Wi- Willing ko naman siyang tulungan eh. Kaso sinabi niya po sa akin, hindi siya magdedemanda. Ang gusto niya lang po talaga magpa-assist doon sa tirahan niya para makuha niya yung mga gamit.
Ah, okay. Okay.
Yun lang po yung sinabi niya sa akin.
Pero kung kukunin mo yung mga gamit, kukunin mo yung mga gamit, kunin mo yung mga bata, below seven years old naman ito, talagang sa'yo yan, at uh, aalis ka na, siguro ang kasama dun, ma'am, di ba dapat merong uh, provisions para kung paano patuloy na masusustentuan o yung obligasyon para sa mga bata.
Opo, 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 opo. Opo.
Kasi sa nakikita natin ng mga um, pruweba sa para sa kaso mo o sa partido mo, hindi lang yung yung una nating napakita, no, na pinaalis ka, pero apparently merong ibang babae na inakyat sa bahay niyo.
Yes.
Oo, napanood ko kay Attorney Aina, may babae sa loob ng ba sa loob mismo ng bahay nila attorney.
Opo.
Yun na nga po yun, Ah, Ma'am Sherry,
Oo.
Oo.
ano po yan eh. Ah, nung nandun na po kami, tumawag po siya ng isang kaibigan niya yata o attorney daw o ano, ewan ko sa kanya.
Oo.
Parang translator niya. Tapos pinag-usapan nila yung ano, pinag-usapan nila yung sustento.
Okay.
Hindi po kami nakikialam kasi hindi kami pwede doon.
Oo, oo.
Silang dalawa, kasunduan nila.
Oo.
May namagitan sa kanila
Opo.
Okay.
doon sa sustento.
Sino naman ang namagitan? Abogadong tunay? Hindi.
Hindi po siya abogado. Hindi ko na lang po siya pang- papangalanan kasi
Okay. Oo. Pero may na, may na ano naman, napagkasunduan na.
may napagkasunduan po. O dahil po uh, meron siyang kaibigan niya siguro yung translator.
Okay. Oo.
Tagalog po yung naging ano. Ako na lang po yung tumayong witness doon sa kasunduan nila na sustento.
Ah, okay. Okay. Okay.
Pero binabaliwala niya na yon.
May mga nagsasabi na pinoprovoke mo din daw yung ah, U S, yung, yung si Mister Joseph ah, doon sa video na saktan ka.
Yung mister mo.
O una ka na niyang nasaktan nun, tapos pinapasaktan mo lang ulit para may ebidensya ka. Ganun ba yung...
Hindi po. Hindi po. Hindi po ako nagpo-provoke sa kanya.
Okay.
Okay.
Sige po. Ah, wrap up, up po.
Again, matter of evidence na ito, no? Gusto ko lang ipakita na meron kang nahuli na ibang babae na hindi naman nagpaliwanag kung ano ba siya doon. Baka naman manikurista. Hindi natin sure.
Saka may three years, ano na, katulong po sila eh.
Ang tagal, ang, ang tagal,
May katulong na,
Ah, okay.
nung
may kasama po sa, sila sa bahay.
Na makakapagpatunay.
Three, makaka, ng totoong pangyayari.
Ayun. Okay.
Okay.
Wala na po tayong oras, ma'am. Kakausapin po kayo ni Attorney Aina off-air.
Mm-mm.
Okay?